Samantala, binigyan ng Manila Police District o MPD ng ultimatum ang suspect sa pagpatay sa siklistang si Mark Vincent Garalde. Subalit matapos ang 5 p.m. deadline, hindi nagpakita sa MPD headquarters ang suspect kaya subject na ito ngayon ng manhunt operations. Mula sa Maynila, ito ang balita ni Victor Cosare, live. Yes, Victor.
Monica, naglabas nga ng ultimatum ang Manila Police District laban kay Vhon Martin Tanto para voluntaryo itong sumuko sa mga otoridad hanggang kaninang alas 5 ng hapon. Pero hanggang ngayon, walang Tanto na nagpakita dito sa MPD. Si Tanto ang itinuturong sospek sa pagpatay sa siklistang si Mark Vincent Garalde noong Lunes ng gabi sa P. Castle Street sa Quiapo, Maynila dahil sa away trapiko. Nakunan pa ng CCTV ang pamamaril ni Tanto kay Garalde matapos silang magkasuntukan sa kalye. Ayon sa Manila Police District, nakilala si Tanto batay na rin sa salaysay ng mga saksi at dahil na rin sa ginamit nitong pulang Hyundai Eon na may conduction sticker na MO3745. Isang businessman at reservist ng Philippine Army na nakadetail sa Community Defense Center sa Caloocan City si Tanto. Batay din sa pagsisiyasat ng Manila Police, napag-alaman na may tatlong baril na nakarehistro sa pangalan ni Tanto, dalawang caliber 45 at isang 40 caliber pistol.
Now is to gather the ballistic records of those firearms in storage with the Firearms and Explosives Office, and we will compare it with the empty shell recovered from the crime scene.
Inaalam pa ng MPD kung may permit to carry firearms din ang suspect. Dahil hindi sumuko, subject na ngayon ng manhunt operation si Tanto. Itinuturing siyang armed and dangerous ng Manila Police District. Target siyang makuha ng mga pulis, dead or alive.
It's considered armed and extremely dangerous, as shown in the video. So extreme care and precaution shall be used by the police in order to neutralize and use deadly force against him if necessary.
Wala na sa kanyang tahanan ng sospek nang puntahan ng mga pulis ang kanyang bahay. Hinihiling ng MPD sa publiko na ipagbigay alam sa kanila ang anumang impormasyon kaugnay sa kinaroroonan ng sospek. Mahaharap si Tanto sa kasong murder dahil sa pagpatay kay Garalde at frustrated murder din matapos tamaan ng bala ang 18 years old na si Rosel Bondoc na ngayon ay nagpapagamot sa ospital. Monica, inaalam din ng mga otoridad kung meron bang ibang kaso itong si Tanto. Monica?
Maraming salamat, Victor Cosare, live na nag-uulat mula sa Maynila.